Mga idol, kapag Almighty yung pangalan tapos hindi nagban, ako yan.
Pastilan.
May mga kasama nga pala ako ditong kaibigan. Mga TikToker daw sila sa Instagram.
Hi Elmighty, pa-shoutout po.
Hello, what's your name?
Etong si Yuchong nasobrahan yata sa pangaharas. Pinasok ba naman ako sa tower kaso biglang nadulas. Napaganda yung second skill ko pa atras. Napuruhan sa tower namin, hindi na nakalabas. Dito sa may turtle biglang nagkaroon ng kaguluhan. Apat kami dito, apat din pala yung kalaban. Ginamit na ang flicker dahil ako yung napupuruhan. Kaso naman hinatak ako pabalik, ayaw akong tigilan. Sabay ultimate para makaiwas, mukhang hindi na nga ako dito makakaligtas. Pero kinakaya pa rin na ba'y napakaangas, sabay cancel ultimate para makatakas. Si Yusong pa nga dito yung napitas. Nakatakas pa nga si Dit nang wala man lang gasgas. Dito nagpangabot na naman kami ni Yuzong. Pinapasok niya ako sa damo, abay kumagat yata ako sa patibong. Napetrify na nga ako tapos tuluyang nabaon. Sabay basic attack na lang naganyo pang dragon. Kaya naman dito na ang ganti ng api. Nag-ultimate na agad kahit wala pang energy. Nagmamadali yung mga daliri nangangati. Ganyan naman talaga pagsabik na sabik ang makaganti. Nakita ko dito wala ng B M I si Claude. Hinabol-habol ko na agad sabay hagis patalikod. Mabuti na lang wala siyang Kakampink nakasunod. Ultimate na agad si Dit, talaga namang nagkadurog-durog. Etong ipis naman para hindi makalpas. Nag-flicker na agad ako para hindi makatakas. Sabay ultimate kahit nasa tower si Valentina hindi na nakaiwas. Galit na galit si Dit, gusto manakit. Napakaengis. Isa-isa na ditong nagbabagsakan yung mga kalaban, hindi na nagatubili. Tower lock na agad kahit wala pang minions, masyadong nagmamadali. Pinakawala na mga tilapia para hindi na makalapit ang kalaban. Sabay basag ng tower, hindi na talaga pinagbigyan. Kaya naman isang victory, baby, sa unang laban. Second game, ginamit ko naman dito si Ruby. Tapos silong pala yung katapat ko dito. Bahala ka dyan sumundot ng sumundot, basta ikakat ko yung lane mo. Dito naman tamang kulit lang sa kalaban. Iwas-iwas habang pinagtutulungan. Kaso naman biglang dumami nagsidatingan. Okay lang, walang problema. Kaya yan, makakatakas pa rin naman. Mabuti na nga lang nandun si Nana, naubos nila yung kalaban. Etong si Manong Guard na corner naman dun sa tower nila. Walang malabasan, kaliwat kanan binabantayan namin siya. Kinawit-kawit ko na lang para makauwi na siya sa kanila. Hinaharas-haras ko na nga yung Jilong para hindi na makabawi. Hindi mo na rin malaman kung papalag ba o gusto nang umuwi. Pero hindi ko pinalis, dito ka lang sa aking piling. Dito ka lang sa tabi ko, abutin man tayo ng takip silim. Pinilit ko na nga basagin yung tower niya dito dahil mukhang hindi naman siya makakapalag. Sabay siya naman ang mapupuruhan sa akin pagkatapos gumabasag. Balak na naman tumakas, ibabalik lang kita sa pinanggalingan mo. Pagkatapos, ihahatid din naman kita pauwi sa inyo. Dito, ginagaya ni Drace yung boses ko. Hindi ko alam kung sinasaniban siya ni Mike Guy o sinasaniban siya ng multo. Pakinggan na lang ninyo.
Grabe naman yun. Napakalo. Grabe naman, nag-double kill pa. Grabe naman, hindi nag-unstoppable pa.
Ay, buhay pa pala ako.
Gago, patay ako, hindi ko nahihingi sa ano.
<chuckles> Uy, kumuha yun ay.
Grabe yung Tosil. Atak malalo. <laughs> G G, my friend.
<chuckles>
Grabe mo yun ah.
Binasag na nga namin yung tower dito dahil walang forever. Panalo na naman ang mga winner. Victory, baby!